1 year lumbar problem.
Tay, tay.
Ito, sir.
Ay, hindi talaga makakalakad, boy. Kahit sa malapit lang, halata na yung lakad eh.
Inaano ko na kanina dito eh. Nagkukwentuhan kami dito kanina eh.
Okay naman, okay, lakad naman.
Okay pa daw yan.
Oo.
Okay pa daw yung lakad na ganyan. <laughs> Pumipitik!
Yan dito.
Hmm?
Okay.
Pero nakakalayo ka ng lakad, sir.
Ah, makakuan pa ako.
7-Eleven, lakarin natin, sir.
Kaya?
Kaya,
Sabi mo sir pag di na kaya ha.
ah,
Hindi ka namin na buhatin pabalik eh. <laughs>
Ba't namimilay ka, sir, pag malayo na lakad mo?
diri, ay, dito ah. Mamanhid.
Maaga matapos na maaga ko umuwi sa Huwebes.
Ang dito lang, dito lang.
Wala, nagkakapag na grabe. Ganda na po sila to. Tangina kung malaki lang yan. Sarap gawing bar yan, no? Resto bar, no? Pag ganyan yung ano niya.
Maliit.
Ano boy, namilay?
Hindi na kami umabot sa ano, hanggang barangay lang.
Konti.
Bago magbarangay.
Barangay, bago magbarangay.
Namilay na agad?
Hindi na kaya daw, masakit na eh.
Masakit.
Dito.
Sige, sige, babad nyo na.
Tara, sir.
Eh, parang walang ulo, walang ulo dun sa kwarto nila. Diyan lang yung boys.
Game, so good morning sa lahat. Alas 4 na madaling araw, so game tayo. Tiga sa kayo, bossing.
Taga Negros.
Kala ko baka Cavite lang kayo.
Hindi, Negros Occidental. Bacolod kami airport to Manila.
Malapit. Okay, bossing. Ano po nangyari sa inyo?
Bali, lumbar scoliosis, spine yun eh. Na
Na paano ba yan?
Scoliosis lang nakakuha eh. Talaga eh sa X-ray.
Malabong scoliosis, bossing. Nakita mo yung mga picture na pinupost ko doon ng mga scoliosis, di ba sobrang baluktot?
Madama yung mga bawal.
Oh, guno na eh.
Ako.
May X-ray ko adi baluktot na.
Hindi ka baluktot. Hindi. Kasi yung iba na nahahawakan namin scoliosis, sobrang baluktot na baluktot, wala namang pain.
Mm.
Eh, nakaipit na ugat. Na paano yan?
Sa pagbuhat ko guro to.
Kailan pa po yun?
Mag-isang taon na to eh kasi pabalik-balik, wala.
Napacheck up na siya.
Ayun.
Ano pong sabi?
Yun lang, scoliosis.
Ano daw po plano?
Ah, wala lang, bali pain reliever lang.
PT, nagpa...
Oh, nagpakuan ko, wala din, bali retraction lang.
Ano? Wala. O, narinig nyo na. Yung mga pinanggalingan, anong sakit. So, game tayo. Sige tatay, tanggal ng t-shirt na pa. At tatay, napansin ko, pag matagal ka nakaupo, pag tayo mo, pilay, no?
Mm.
Tapos pag maglakad ng malayo,
Pero lakad lang, layo. Hinto jud ako.
pati paglakad ng malayo, hihinto, masakit ka, masakit din.
Oo, maghinto ko kasi masakit na.
Tapos pag uupo ng matagal,
Upo na. Hindi, upo ako, mag-reset na naman. Oh, pwede na ako makalakad.
Pero sir, napansin ko kanina, nung galing ka sa upo, pag tayo mo, pilay ka eh.
Ah, yun.
Ah, ganun talaga siya.
Oh, masakit na ngayon eh.
Sige, tagal ng t-shirt, dapa.
Oh.
Oh, testingin natin ito mamaya. Pag upo ng matagal, siguro mga 30 minutes, palalakarin natin, saka natin ilalakad na malayo. Para malaman natin, ha? Sir. Pababa po ng kamay. Ano ba dito, sir? Ito pa.
So, malapit sa liig, sir. May kirot din ko.
Meron pa nga dito, kuya. Oh, ayan, oh.
Mm.
Ano yun? Ba't namamaga? Baon na natin yan. Pang main event to, ah. Ang daming bulo. Game, team. Tira. Pabaon, mababaw lang yan. Sir, pataas muna ako, sir. Kamay mo, sir. Sa kayo dito, boss, nag-i-stay sa Manila?
Wala.
Wala, flight na yan mamaya eh.
Dadagdag ko pa.
Ha?
Flight ko mamaya.
Mamayang gabi? Mamayang gabi ba, bay?
Oo.
Nakausap namin siya kanina.
Flight niya mamaya.
Paano kapag pinabalik kita ng 2 weeks? Makakabalik ka?
2 weeks.
O January na?
January na siguro.
Good. Sige. Sige, batak.
Sarap naman yan.
Oo, siya.
Oo.
Aga mo dito ah.
Oras kami dito pupunta?
Alas 3 kami nakarating din eh.
Alas 3 ng hapon?
Umaga.
Umuwi siya.
Alas 3 ng madaling araw?
Galing kami Pampanga nun.
Nakita niya sarado to, umuwi siya.
Oo.
Sa umuwi?
Diyan. Sa Quezon City.
Ang sira ulo.
Kasi ba kachat mo alas 2 pa lang, nandito na?
Paul, Paul, puro pababa.
Nabasa mo?
Nakita niya sarado, naalala niya.
Nabasa mo?
Naalala niya, day off natin, umuwi siya.
Puro pababa, be.
Ano oras na? Alas 3, 24 hours ka na dito.
Nagtaka daw siya sarado. Sabi niya, ay day off pala.
Di ako makatulog noon. Sabi ko, may nag-chat.
Hindi, umuwi siya.
Ayun, tulog.
Umuwi siya.
Ah,
Bumalik na lang siya,
Nagtaka daw siya,
oo, yun.
nakita niya.
wala daw tao. Ay, day off pala.
Eh, sakto nun, Tuesday na eh.
Kaya pala di makatulog si Paul kasi nag-chat ka.
Tuesday na madaling araw.
Ah, Tuesday na madaling araw.
<laughs> Lakas ng tama mo.
Eh, 7 a.m. pa ang open.
Uy, ba't naibalik lahat? Dito na.
Kaya chinat kita na madaling araw siya eh.
Huwag na to, Paul. I mean, basta yan. Dito tayo. Tira.
Bata ka sa
Kanina, nung inaayos ko yung listahan, nakalista siya doon, hinanap ko, wala, binura ko.
1, 2, 3.
Maya-maya bumalik, sabi niya, boy, natawag nila ako yung Kenneth. Pang number ano siya eh, 16 yata, 17. Tangina ka, naglista ka ba? <laughs> Sabi sa kanya ni ate, naglista ka pa, hindi ka naman na mag...
Dulo tuloy siya. Tira, puro pababa. Shit.
Ay, sorry.
So far, naibalik namin karamihan, pero may mga natira pa. Pero hindi kasi tayo magsasabing okay na si boss eh. Si sir pa rin ang magpapakita sa atin kung okay na siya. Titestingin natin siya ng titestingin. So sa mga pupunta dito, don't ay mag-expect na kayo ng ganito rin ang gagawin sa inyo. Hindi lang dito pwedeng hilot lang. Hirap ka maglakad. Pagtapos mahilot, palalakarin ka dito ulit. Titestingin natin kung meron pa o wala na. So, game. Paul, ito pair natin, Paul. Ito. Ito, tak, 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 tak. Shi, tingin saan, Shi? Tak, tak.
Ito sumasakit, sir. Dito, dito. Dito. Tagilid ka, sir.
Harap, harap po kayo dito, tagilid po.
Harap ka kay taba.
So, habang tinitira nila yan, unahan ko na kayo, no advance payment po, ang checking in booking, libre po yun, ang bayad pagtapos mahilot. So, testingin natin yung may mga sakit dyan, ayusin natin bago magpasko. God bless po sila. And sa mga makakita sa akin sa Bicol, wala lang. Hello po.
Sinabi mo pa.
Ha? Ano sinabi nila nakaraan eh, di ba, friend? Oo!
Pahingin muna natin si kuya. Mamaya papabuhin natin siya 30 minutes kung makakalakad na siya ng normal.
Tagilid po kayo. Tagilid, upo. Patagilid. Ayan. Tapos tayo po. Sir, bawal kayo yumuko. Boy, turuan mo siya ng bangon na.
Sir, ganito yung bangon, si tayo ka nga dito.
Tayo ka muna dito, sir. 10 minutes.
Ganito yung bangon mo, boss. Diba nakatihaya ka?
Ah.
Lagi.
Sige po, sir. So, doon na lang po tayo maghintay sa labas. Excuse me.
Oh, pati pala si Enid.
Enid.
Ayos na.
Electrician.
Sakit lang.
Halika.
Sir, bawal po kayo yumuko, ah.
Halika, sir. Upo ka muna dito sa tabi ng asawa mo. Nag-i-sleeping beauty. Ma'am, ito na po yung asawa mo, ma'am. Ay ko! Sir. 30 minutes tayo, sir, ha? So, ang oras is 4:15 per no. Oh. Balik tayo ng 4:45. So, dyan muna kayo. Ayan na, walang dayaan. Sir, walang tayuan, ha?
Ah. Ah, sige, sige.
Pag tayo mo, lakad naman tayo na malayo para ma-check natin kung may sasakit pa o wala na. So, abangan natin. God bless sa lahat. Kita-kita tayo. Lang. Ilang minuto, ilang segundo pa. So, ulit, napansin ko kasi talaga to, maghapon na namin tong kasama eh. Pag umupo siya na matagal, pag tayo, pilay. Ay, ewan ko kung na-videohan din ata yun kanina. So, ang oras, ayan o, Fern. So, ayan na. Pwede niyo pong palitan yung relo na yan. Matagal na rin naman na po yan. <laughs> So, game. Sir, ganito ha. Briefing tayo.
Oo.
Pag tayo, diretso tayo ng lakad, papunta ng 7-Eleven, balik dito.
Ah. Ah, okay.
Tapos saka kita tanungin kung okay na o wala pa. Sa upo, kamusta?
Okay.
Wala.
Okay.
Tayo, lakad. Wow! <laughs> Sige, friend. 7-Eleven, hindi na siya pilay. <laughs> Congrats po.
Okay na.
<laughs> Walang masakit, sir?
Wala na. Baka mabinat ba?
Okay na, sir. Tara.
Okay, okay.
Hindi mo naman po kinakapag-ipag po.
Ay!
Ano, kailangan pa bang tanungin? Yung lakad parang siga ah.
Sir, thank you, thank you.
Wala. <laughs> Sabi ko sa'yo eh. Oh!
Thank you, thank you.
Sir, upo ka dito, sir. Bossing, ano daw tawag sa sakit mo?
Kuan.
Ma'am, ano tawag sa sakit niya, ma'am?
Scoliosis, lumbar spine.
Bahala kayo, magalit na lahat ng expert na makakapanood nito, pero ito, hindi naman 100 ang nahawakan kong scoliosis, libo na rin naman. Sa dami na nahawakan kong scoliosis, tabingi na nga yung iba eh, nakaganon po, mga bata. Wala silang nararamdamang sakit, ngalay lang. Hindi to scoliosis. Kahit may ano to, may galing sa ospital na ipakita sa akin scoliosis, hindi ko ilalagay na scoliosis to. Magalit na kayo. Pero pag may ganito kayong sakit, kita nyo naman, pag sa upo lang normal, nung hindi ka pa sir na hihilot, pag tumayo ng matagal, masakit din. Oh, pinalakad, kita nyo naman. Sir, kamusta? Kung scoliosis, hindi hirap sa paglalakad. Walang pain yun. Eh kung may expert dyan, magalit na kayo, pero magbe-base ako dun sa experience namin. Sir, kamusta yung lakad? Wala.
Ayos na. Okay na.
Ayos.
Wala nang pain.
Gano'n po katagal yung tiniis yan?
Ah, 1 year na.
1 year. Hindi ko alam kung anong tawag sa sakit na to. Pero ilalagay ko dito, lumbar problem. Pasensya, pasensya na po sa mga makakapanood na mga nandyan sa medical field. Pero hindi kasi talaga to, ano eh, hindi kasi talaga to scoliosis. Sa dami ng nahawakan, hindi rin papayag yung ibang team na ilagay na scoliosis kasi magkakaroon ng ano eh, mami-misguide yung mga may tama sa scoliosis. Kasi ang scoliosis, oh, kahit yung mga may scoliosis na makakapanood nito, okay lang. Wala naman silang pain, ngalay lang. Hindi sumasakit yung mga binti nila kahit baluktot na yung spine nila. Wala naman kasing naipit. Yung gantong case, naipitan ng ugat yan. So paano? God bless sa lahat. If ever na may ganito kayong case, welcome po kayo dito sa Bulacan, sa bahay ko. Kita-kita tayo dito. Team Tonyo para sa inyo po. Tara.